At balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dami at dalas ng biyahe dahil huyan sa holiday season. Posibleng umabot hanggang ikalawang linggo ng Enero ayon sa B I.
Ang D O H naman nakapagtala na ho kaagad na mahigit sa apat na pung firecracker-related injuries limang araw bago ho yung bagong taon.
Ang Tourism Department naman tiniyak ho ang mas maraming oportunidad para ho sa mga Pilipino kasabay ng Kapaskuhan.
Chinese Embassy naman tinulugsa si Defense Secretary Teodoro dahil sa mga banta umano nito sa kanilang bansa.
Vice President Sara Duterte sinabing handa ang kanyang legal team para ho sa mga impeachment complaints laban sa kanya. Dating Pangulong Rodrigo Duterte magiging isa umano sa kanyang mga abogado.
Ang PHIVOLCS naman naglabas ho ng abiso sa publiko dahil sa posibleng aktibidad ng Mount Kanlaon at Bulkang Mayon.
At Brigada News F M Naga at One Tahanan Party List nakiisa sa pagbuo ng panibagong tahanan ng ilang pamilyang nasalanta ng Bagyong Kristine.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes, mga kabrigada, December twenty-six, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye na tayo mga kabrigada, nilinaw po ng Bureau of Immigration na hindi pa natatapos ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong holiday season dahil posibleng umabot pa ito hanggang ikalawang linggo ng Enero twenty twenty-five. Dahil ho dito, nag-abiso ho si B I spokesperson Dana Sandoval sa mga babiyahe, lalo na ho sa mga pupunta pati na rin sa mga galing sa overseas trips na gawing mas maaga ang pag-accomplish ng inyo pong mga e-travel forms seventy-two hours bago ho umalis o dumating sa inyong destinasyon. Samantala, patuloy pa rin ang pagpapaalala ng B I na libre lamang ho yan. Kaya iwasang magpaloko sa mga websites na nagsasagawa ng phishing information na nauuwi naman sa paniningil ng kaukulang halaga.
Mababatid na inaasahan ng ahensya ang mahigit dalawang milyong biyahero ngayong holiday season.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P Chief naman ho, pinuri ang pagsisikap ng mga pulis na mapagaan ang traffic. Diyan ho yan sa may Andaya Highway sa Camarines Sur. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Pinuri ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang pagsisikap ng mga pulis sa pagpapagaan ng trapiko sa Rolando Andaya Highway sa Camarines Sur. Kamakailan ang personal na tingnan ni General Marbil ang sitwasyon sa Andaya Highway. Ayon sa P N P Chief, mula sa dating labing pitong kilometrong trapiko, bumuti ang daloy ng mga sasakyan dahil sa twenty-four seven deployment ng mga tauhan ng Highway Patrol Group, paggamit ng thirty-minute interval scheme at mga diversion route. Nagpapatuloy anya ang koordinasyon ng P N P sa D P W H, L T O at L G Us para epektibong marisolba ang pagbibigat ng trapiko sa lugar. Hinikayat naman ng P N P ang publiko na sundin ang traffic advisories at gamitin ang mga alternatibong ruta para sa mas maayos na biyahe. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Balita.
Samantala mga kabrigada, limang araw bago ho ang pagsalubong natin sa taong twenty twenty-five, ang D O H nakapagtala na ho agad ng mahigit apat na pung nasugatan dahil ho yan sa paputok. Ang detalye niya mula kay Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na sa apatnapu't tatlo ang mga naging biktima ng paputok limang araw bago ang bagong taon. Sa tala ng Department of Health, labing walo ang nadagdag nitong araw ng Pasko. Sa apatnapu't tatlong biktima, tatlumput siyam ay lalaki habang ang natitirang apat ay mga babae. Karamihan rin sa mga ito ay edad labing-walo pababa. Ang tatlumput pito sa mga kaso ay dulot ng ilegal na paputok, partikular ang boga. Ayon sa D O H, ang mga ilegal na paputok gaya ng boga, Five Star at Piccolo ay ang mga pangunahing dahilan ng fireworks-related injuries. Kaya patuloy ang kanilang paalala sa publiko na salubungin ang bagong taon ng ligtas at malusog. Payo ng D O H, gumamit na lang ng mga alternatibong pampaingay tulad ng turotot, tambol o magkaraoke kasama ang pamilya at mga kaibigan, o kaya naman ay manood na lamang ng community fireworks display. Pinapayuhan rin ng publiko na tumawag agad sa nine one one o one five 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 kung may emergency.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ibinida naman ng Bureau of Fire Protection o B F P na mas ligtas daw ho ngayon ang pagsalubong ng mga Pilipino sa bagong taon. Yan po'y resulta raw ng mga inilatag na patakaran ng mga L G Us kung saan inilunsad na nga ho yung pagkakaroon na lamang ng community fireworks display. Patunay din daw ito ang mas mababang kaso ng mga firecracker-related injuries ngayong taon kumpara ho nung kaparehong period noong twenty twenty-three. Dagdag pa rito, ang pagbabago ng paraan ng pagdiriwang ng bagong taon ay nagbibigay ng mas ligtas na alternatibo, kagaya po ng mga nakahiligan ng mga Pilipino na pagvivideoke na lamang o paggamit ng torotot o iba pang mga pampaingay. Naging patok din daw sa publiko yung pagkakaroon ng mga music festival at countdowns bago po yung fireworks display sa kanilang mga lokal na pamahalaan kung saan katuwang nga ho dyan ng B F P para makatiyak na ligtas pa rin ang publiko.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang Tourism Department, mga kabrigada, tiniyak ho ang mas maraming oportunidad para ho sa mga Pilipino kasabay ng Kapaskuhan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng pagdiriwang ng Kapaskuhan, pinasalamatan ng Department of Tourism ang mga Pilipino para sa mga naging ambag nito sa turismo ng bansa. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, nalampasan ng tourism industry ang mga hamon at nakamit ang tagumpay dahil din sa pagtutulungan ng lahat. Sa gitna umano ng pagkakabuklod-buklod ng pamilya at mga kaibigan, dapat ding alalahanin ng lahat ang mga values na dahilan kung bakit katangi-tangi ang mga Pilipino, ang pagbabayanihan, sense of community at pananampalataya. Kasabay niyan, binigyang diin ng kalihim na tinitiyak nila ang paggawa ng mas marami pang oportunidad sa mga Pilipino, pagpapabuti sa experience ng mga turista at pagtitiyak na ang industriya ng turismo ay magiging true pillar ng national pride and prosperity. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Umalma naman ang Chinese Embassy sa mga naging pahayag po ni Defense Secretary Gibo Teodoro matapos ho itong magbigay umano ng ideological bias na pahayag laban ho sa kanila. Kasama ho sa kanilang mga inireklamo ay ang pagdepensa nga ho ng kalihim sa balak ng A F P na pagbili ng missile system mula sa Amerika. Samantala, iginiit naman ni Teodoro na legitimate at legal ang naturang plano para ho sa security ng bansa.
Ikinagalit din ng China ang sinabi ng kalihim na habang tinutuligsa ng China ang plano ng Pilipinas ay nagpapatuloy lamang ito sa pagkakaroon daw ng nuclear arsenal at ballistic missile capabilities sa kanilang nasasakupang teritoryo.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Vice President Sara Duterte. Sinabing handa na ho ang kanyang legal team para sa mga impeachment complaint laban sa kanya. Samantala si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman, abay magiging isa raw sa mga abogado nito. Dagdag pa rito sa kasalukuyan ay inihahanda na rin ho nila ang mga dokumento para ho makapirma ang dating Pangulo. Samantala tiniyak naman ng pangalawang Pangulo na sa kabila ho ng mga impeachment complaint at pagbaba ng kanyang ratings ay patuloy pa rin siyang magsisilbi sa mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman ho nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island kahapon kung saan pitong beses ito nagbuga ng abo na tumagal ng tatlong minuto hanggang dalawang oras at dalawamput anim na minuto. Dagdag pa ho rito, nagkaroon din ng twenty-five volcanic earthquakes o pagyanig sa bulkan at limang volcanic tremors. Gayun din nga ho itong three thousand five hundred eighty-five tons ng asupre na ibinuga ng bulkan. Bagamat nananatili pa rin sa alert, alert level three ang bulkan, ay inabisuhan pa rin ng mga otoridad na maging handa at siguruhin po yung kaligtasan sa posible mga magiging susunod na aktibidad ho niyan. Samantala, dahil naman po sa epekto ng shear line, eh naglabas na naman ho ulit ng lahar advisory ang PHIVOLCS dahil po sa posibleng lahar flow naman, doon naman ho yan sa Bulkang Mayon. Sa huli, pinapayuhan din ng mga residente malapit sa bulkan na magdoble ingat sa banta ng lahar.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman si Senate Committee on Health Chair Senador Bong Go sa bawat pamilyang Pilipino na dapat ay alagaan ang kalusugan sa panahon ng Pasko. Dahil ang Pasko, mga kabrigada, ang panahon ng pagtitipon-tipon, hindi anya dapat maisantabi ang ating kalusugan. Naniniwala ang mambabatas na mainam na paraan para ho ipagdiwang ang Christmas season ng walang inaalala at ng wala hong sakit. Sa huli nagpaalala ito na bantayan ang atin pong mga kinakain, mag-exercise at manatiling fit ngayong holiday season.
Brigada Balita Nationwide.
Isinusulong naman ng isang mambabatas ang pagbibigay ho ng access sa mga magsasaka sa credit facility. Magbibigay daan daw ho yan sa pagkakaroon ng tiyansa na makakuha ho sila ng funding mula ho sa kanilang pagtatanim hanggang sa anihan. Dagdag pa ho dyan, maaari rin daw magkaroon ng Irrigator Farmers Cooperative sa bawat lugar sa bansa na nakatuon naman sa rice farming at high value crops.
Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating health news mga kabrigada, ang araw-araw ho na pagkain ng mga protein-rich foods ay mainam sa mga teenagers. Yan ho kasi nakatutulong sa kanila para po sa kanilang mabilis na paglaki at development. Mahalaga rin ang protina dahil nagbibigay ho ito ng antibodies na tumutulong naman sa katawan na labanan ng impeksyon at mga sakit. Isa ho yung paalala ha mga kabrigada mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, pinadapa man ng Bagyong Kristine, hindi po nawalan ng pag-asa ang pitong mga pamilya na natulungan ng Brigada News F M Naga at ng One Tahanan Party List. Ang mga pamilyang ito ay mula po sa Naga at Gainza, Camarines Sur na labis po na naapektuhan ang tinitirhang bahay dahil ho sa bagyo. Tinanggap po ng mga benepisyaryo ang mga materyales sa pagpapagawa at pagbuo muli ng kanilang mga bahay. Maliban po sa mga materyales na ito na kanilang natanggap, para ho sa bagong simula, ay ipinagkaloob din sa kanila ang relief goods sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Brigada News F M Naga at ng One Tahanan sa lokal na pamahalaan ng lugar. Hindi man naging madali ang kanilang pinagdaanan matapos po ang nangyaring kalamidad, ay lubos naman ang naging pasasalamat ng mga residente sa kanilang tulong na natanggap.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bahagya na raw hong humina ang hanging amihan at kasabay din ho nito ang paghina rin ng shear line. Bagamat wala na hong direktang epekto ang shear line, ay makaapekto naman po itong Intertropical Convergence Zone sa malaking bahagi ng Mindanao at pati na rin ho sa Palawan. Samantala, magdadala pa rin ang pag-ulan ng amihan sa Cagayan Valley at Sakar. Fair weather conditions naman ang aasahan sa Ilocos Region. Sa Central Luzon, dito ho sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region, asahan pa rin ho yung mas magandang panahon ngayong araw, pero meron pa rin po mga biglaang buhos ng ulan, dulot lamang ho yan ng mga localized thunderstorms. Sa nalalabing bahagi ho ng bansa, biglaang buhos ng ulan pa rin ang inaasahan sa hapon at sa gabi, dulot pa rin po yan ng mga localized thunderstorms. Sa ngayon, kabrigada, hanggang sa mga huling araw ho ng twenty twenty-four ay wala naman na raw hong namomonitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility na makaapekto ho sa bansa hanggang sa mga susunod na araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada, Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At ako naman si Brigada Gab Dalisay at mga kabrigada, anim na araw na lang, twenty twenty-five na.
Brigada Balita.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.